38% ng mga Pilipino nagsabing bubuti ang ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na 6 na buwan ayon sa isang survey. Naritong NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Naniniwala ang 38% ng mga Pilipino na bubuti ang ekonomiya ng bansa sa susunod na 6 na buwan. Batay sa resulta ng survey na isinagawa ng Octa Research noong Disyembre 2023, 51% ng mga Pilipino ang nagsabing walang magbabago sa ekonomiya, habang 8% ang naniniwalang lalala ito sa parehong panahon at 3% ang nagsabing hindi nila alam. Aabot sa 10% hanggang 66% ng Filipino adults ang positibo na gaganda ang ekonomiya ng bansa sa susunod na 6 na buwan, kung saan naitala sa Northern Mindanao ang pinakamataas na optimism rate. Naitala naman ang pinakamababang porsyento ng optimism rate sa Davao Region na may 10% na sinundan ng Mimaropa na may 12%. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.